Nahuli na si Pastor Apollo Quiboloy. Matapos ang 2 linggo ng napakadugo at puno ng bakbakan na paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa Davao City, finally, napasakamay na siya ng mga otoridad nitong linggo lang ng gabi. Pero may mga katanungan ako. Paano siya nahanap? Totoo ba yung mga secret tunnels na sinasabi nila dyan sa KOJC? At magbabayad na kaya si Pastor Apollo Quiboloy sa mga kasalanan na ginawa niya? Alam nyo mamaya ha, may kwento si President Bongbong Marcos kung ano yung nangyari dyan. And to be honest, nakaka-bother yung pangyayari kung paano siya nahuli ayon sa kwento ni President Bongbong Marcos. Ang weird, sobrang weird para sa akin. Na-shock ako nung narinig ko yung mga pangyayari doon. But we can only imagine, di ba, kung ano yung nangyari dyan. Anyway, yung mga bagay na yan, yung susubukan nating alamin ngayong gabi. Ang kwento natin ngayong araw ay ang pagdakip kay Pastor Apollo Quiboloy.
Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Roy, Crescente Canada alias Enteng, Ingrid Canada and Sylvia Cemañes.
Bago po tayo magpatuloy, may 1,000 GCash giveaway po tayo. Mag-like, subscribe at notification bell po kayo. Especially sa mga bagong pasok sa ating channel. Every first upload of the month ay nilalagay po natin yung winner natin ng 1,000 GCash giveaway. So kung gusto nyo manalo, sumagot lang po kayo sa question of the day sa dulo ng video na to. Promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung aking TikTok. Nagpo-post na po ako ng Reels at TikTok dyan. Eto na. So nag-umpisa nga yung lahat, no, nung nag-post si Secretary Benhur Abalos. Ang sabi niya sa post niya, nahuli na po si Apollo Quiboloy. Dahil dito, napakadami, miski ako, natuwa sa social media. Given na sa kaparehang linggo lang din, eh nahuli na rin si Alice Guo, which is another story. Ipinost din ni Secretary Benhur Abalos ang larawan kasama ang religious leader na matagal nang hinahanap ng pulisya para isilbi yung arrest warrant laban sa kanya. Ito yung photo. Naging laman ng napakaraming mga issues similar doon kay Alice Guo na bakit parang masaya, bakit parang celebrity yung pinipicturan. Di na natin tatalakayin yan, pero pwede kayo mag-comment sa ilalim. Sa tingin nyo ba dapat ganyan mag-picture pag ano? Hindi kasi ganyan yung typical photo. Kapag hinuhuli isang kriminal, ang nasa isip natin eh nakaposas or madungis or malungkot or umiiyak, di ba? Comment nyo na lang sa ilalim yung komentaryo nyo dyan.
Aalis tayo dyan pero titignan natin kung paano siya nahuli at paano napunta yung mga kaganapan to this very photo. Okay, ito yung capture. Alam natin na napakaraming mga lagusan na sinasabi, pinag-uusapan, mga manhole, yung kinakalkal ng mga kapulisan. Ang dami, sobrang daming issues, sobrang daming away sa Facebook kung nakikita nyo po, para lang hanapin si Pastor Apollo Quiboloy. From our first upload regarding these secret tunnels, may mga nakikita akong marami pa silang mga nahahanap at nakikita. There were even issues sa mga butas na tinatapalan daw. Hindi ko na po kakalkalin yan ha, pero pakita natin yung mga videos na yan. We won't go there. Pero titignan natin kung paano nila ikukwento ang pagkakahuli at pagdakip kay Pastor Apollo Quiboloy. Bago ko i-discuss yung kwento ni President Bongbong Marcos, pumunta muna natin yung side ni Pastor Quiboloy. Tingnan natin kung ano yung sinasabi nila dito. So di ba nga, dahil nag-post si Benhur Abalos na nahuli si Apollo Quiboloy, umalma yung mga abogado ni Quiboloy. Sabi nila, si Attorney Ferdinand Topacio, sumuko daw yung kliyente niya sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines habang nasa loob siya ng kojc compound. Hindi raw siya hinuli, kagaya nung sabi ni Benhur Abalos. Sinabi niya pa na epal to the highest level etong si Secretary Abalos for taking credit sa isang non-existent arrest. Okay, sinasabi niya, yung PNP, nakita ko na nagpasalamat sila sa lahat ng tumulong para maisakatuparan yung pagkahuli ni Pastor Apollo Quiboloy. And after this arrest, nakita ko na mula Davao City, sinakay si Quiboloy sa isang eroplano, ang tawag C-130, at dinala sa PNP Custodial Facility Camp Crame. Eto na! So alam na natin at ang hinihintay nating lahat ngayon ay mananagot na siya, pananagutin na siya, bebembangin na siya, kwa-questionin na siya. Pagtapos nito, nagsalita na yung mga makakaharap niya, which is primarily, no, alam na po natin to sa mga pangyayari nung nakaraan, is Senator Risa Hontiveros. Sabi niya, mananagot ka, Apollo Quiboloy. You cannot outrun the law. You will not further delay justice. Mahaba na po yung kanilang, sabihin na natin, away, di ba, sa mga nakaraang pangyayari. Sabi niya pa na abot kamay na ng mga victim survivors ang hustisya, which is important. Kung napakinggan niyo po yung mga sinasabi nitong mga taong to, magagalit po talaga kayo. Magagalit kayo sa mga ginawa. At pinasalamatan niya itong mga victim survivors na to dahil naglakas daw sila ng loob, dahil nag-umpisa to sa pagsasabi nila ng katotohanan, which is hard given na napakalaking tao nitong si Pastor Apollo Quiboloy. So mabigat lahat ng mga paratang sa kanya. Wanted siya ha. Refresher lang tayo. Wanted siya hindi lang sa atin kundi sa FBI. Ito yung sobrang bigat ng mga kaso niya. Of course, si Quiboloy, dinedenay ito. Sinasabi niya walang katotohanan lahat ng paratang sa kanya. Ito na yung kwento ni President Bongbong Marcos. Parang pang documentary. Kung nanonood kayo ng mga Netflix documentary.
Nakaka-bother, especially in the name of, pasensya na po, no, a false prophet. Ang weird. So babalik tayo, no? Sinabi ng side ni Pastor Apollo Quiboloy na hindi siya hinuli. The next part of this video is the account of the President Bongbong Marcos himself kung ano yung nangyaring paghuli kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang sabi niya dito sa isang interview, papalapit. Imagine niyo ha, so papalapit ng papalapit. Imagine, 2 weeks halos, I think 16 days exactly, na pinaghahanap si Pastor Apollo Quiboloy. Lahat ng pwedeng puntahan, pinuntahan nila. Ngayon, sabi ni President na nararamdaman na itong si Apollo Quiboloy na parang mahuhuli na siya. So 2 weeks to ha, at nahirapan sila dahil napakalaki nung KOJC. Isa lang yung naging pag-asa ng PNP, which is, kung matatandaan po natin, no, na-detect nila yung heartbeat ni Pastor Apollo Quiboloy at may mga heat sensor sila. Yun lang yung inaasahan nila na, okay, nandito to, sure na sure na nandito to, kaya ilalaban natin. So nararamdaman ni Pastor Apollo Quiboloy na parang, ay, makukuha na ako. Kaya siguro sumuko na siya. May added detail dito na binigay si President BBM na nakakabother. Sabi raw ni Pastor Apollo Quiboloy na yung mga followers niya, tandaan natin ha, na si Pastor Apollo Quiboloy, as he claims, is the appointed son of God. Siya si Jesus. Parang ganon. So, nung huhulihin daw siya, sabi sa kanya, yung mga followers niya, kikitilin po namin yung buhay namin. Oh, very cool to. At ayaw mangyari, in fairness naman daw kay Pastor Apollo Quiboloy, sabi ni President Bongbong Marcos, kasi ayaw niya mangyari to, kaya sumuko na lang siya. Nakaka-bother that people are willing to give their lives for a false prophet. Awayin niyo man ako, pero false prophet ito. President BBM proceeded to thank and appreciate the AFP at saka wala daw namatay. Sabi niya, may mga nasugatan, pero walang nangamatay. Sinabi niya rin na from his instructions, ayaw niya na masaktan ang mga miyembro ng KOJC na sumusunod lang din naman daw sa leader nila, which is si Apostol Apollo Quiboloy.
Once again, it was really through the efforts of what our policemen did. And once again, I stress that kung merong mang nasaktan, ay may galos lamang, may sugat lamang. No major injuries were sige, sa tulakan, sa girian. Ngunit wala namang nasaktan na, wala namang namatay, walang nabaril. <laughs> Dahil walang, ulitin ko, lahat ng pumasok sa KOJC compound, lahat ng tao natin, ni isa doon ay may dalang baril. Wala sa kanilang may dalang baril.
Matapos nito, out na sila, ibibigay na nila sa judiciary system.
Wala daw special treatment at sisiguraduhin na kahit ganyan yung mga pinaggagawa niya ay hindi aapakan yung karapatang pantao niya at haharap siya na may due process. Ika nga, di ba? Natatratuhin siya katulad ng kahit sinong tao, normal na tao na inaresto. Tinignan ko po, no, kung ano yung mga plano for Apollo Quiboloy. Yun yung curious ako talaga. Actually, nakikita ko na binabanatan niya na rin si Senator Risa Hontiveros, nagsasalita-salita na rin siya at tumatawa. Ang daming videos na parang wala lang nangyayari sa totoo lang. Ang weird.
Pastor, may press con si Senator Risa Hontiveros kanina patungkol dun sa kondisyon mo na 17. Sabi niya mas matindi pa daw yung kondisyon ninyo sa Ten Commandments of God.
Oh, para sa kanya. Kasi I am trying to level the playing field. Hindi level eh. Tapos pupuntahin mo ako dyan and you have all the arbitrary contempt power. Sa gusto mo na lang, cite contempt. Ikaw, oh. Anong laban mo dun? Umalis ka dyan sa court mo. Kung ayaw mo yung kondisyon ko, umalis ka dyan. Magpili ka ng lugar, magdebate tayo. Yung neutral. Tapos i-televise natin.
Live.
Live natin. Kahit magpili ka pa. Kahit saan. Anytime, anywhere. Didibatihin kita anumang topic ang gusto mo. Any topic. Adultery, o pwede rin.
Isa sa mga bagay na nakita ko is that the PH has no plans to extradite him. Ibig sabihin, no, sana ma-explain ko na maayos. Ibig sabihin, hindi siya ibibigay kung saan niya ginawa yung kasalanan. Tandaan natin na wanted siya sa FBI at most of the ginawa niya ng mga money laundering, human trafficking, eh doon, di ba? Sa ngayon ha, magkokomentaryo tayo kasi nakakatuwa na nahuli na yung dalawa sa mga pinakamalalaking wanted personality sa Pilipinas. Pero alam natin na gagalaw at gagalaw ang demonyo. Hindi pwedeng susuko ng walang nangyayari. May mga baraha pa sila, ika nga. Nalalaruin nila kung ano man ang gagawin nila dito. I think nakikita ko kay Alice Guo, eh medyo nahihirapan din sila, ayaw din magsalita. Tingnan po natin kung ano yung mga mangyayari. Sa ngayon, wala pa kay Pastor Apollo Quiboloy dahil hindi pa naman siya na-question ulit. And I'm very sure that politics will enter this, not just for Apollo Quiboloy, but for Alice Guo as well. Pero kung ano man ang mangyari, isa lang ang hiling ko, it is sana mapanagot lahat ng dapat managot sa mga katarantaduhang ginawa nila, hindi lang sa Pilipinas, kundi para sa mga Pilipino. Sana magsama silang dalawa at mabulok sa kulungan ng panghabang buhay. Ayan na, I'm taking my political side here, pero hindi naman political eh. Kung tinarantado yung Pilipinas, eh, magagalit, magagalit ka. Nakakalungkot over the past few months, years, ang mga balita sa TV, Puro na lang tinarantado ang Pilipinas, puro na lang ganyan. And for the first time in a long time, no, maganda yung balita na huli. Sana lang ay magtuloy-tuloy at walang umepal, walang trumaydor sa atin na kapwa natin Pilipino. Ito yung question of the day natin para sa mga gustong manalo ng ating GCash, 1,000 GCash giveaway. Tatanungin ko kayo, sa tingin nyo ba, eh makukulong na si Pastor Apollo Quiboloy? O sa tingin nyo ha, in a weird turn of events, plot twist, eh meron pa siyang tinatawag na huling alas para makatakas sa lahat ng ginawa niya. Promote ko lang po yung aking Instagram at aking TikTok. Maraming salamat po sa mga nagtatag sa akin sa mga stories nila. Tag nyo lang po ako at kung may mga stories kayo na gustong talakayin natin, i-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Lumantad na ang mga dating tagasunod ni Quiboloy. Pinagsamantalahan.